Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay! Kumusta ka ngayon? Nawa ay nasa mabuti kang kalagayan. Ito po si Absidy Ferrer Tabua at salamat sa panibagong araw na ibinigay sa atin ng Panginoon. Bagong umaga, bagong simula at bagong pag-asa. Kaagapay, gusto muna kitang tanungin, kumusta ang puso mo ngayon? Hindi lang yung physical na puso ha, pero yung loob mo, sa kabila or sa gitna ng lahat ng nangyayari ngayon. Sabi nga sa Proverbs 14 verse 30, "A heart at peace gives life to the body, but envy rots the bones." Sinasabi dito na kapag ang puso mo ay may kapayapaan, nagdudulot ito ng buhay. Hindi lang sa loob, kundi pati sa labas. Yung peace sa puso nagre-reflect sa katawan, sa kilos, sa muka, at sa paraan ng pagharap sa buhay. Pero kaagapay, kung iisipin natin, parang ang hirap magkaroon ng heart at peace, lalo na sa panahon ngayon, hindi ba? Kasi let's be honest, ang daming gustong magnakaw ng peace or kapayapaan natin. Minsan yung isang notification lang sa phone, nagugulo na yung araw natin. Or isang delay sa mga plano natin, or isang rejection sa application, o kaya naman ay isang misunderstanding sa relationship. Parang automatic nawawala yung peace na meron tayo kapag nalalagay tayo sa mga ganitong situation. At hindi lang yung mga obvious na pinagdadaanan natin ha. Minsan yung tahimik na laban or yung mga silent battles ang mas mabigat. Yung mga overthinking bago matulog, yung mga silent prayers na paulit-ulit nating sinasabi kay Lord. Yung mga tanong na, kailan kaya Lord? Bakit ganito? Or kaya hanggang kailan pa ito, Lord? Kaagapay, alam mo ba, kapag ang puso natin ay puno ng worry at fear, naaapektuhan pati ang katawan natin. Kaya sabi ng Bible, a heart at peace gives life to the body. Ibig sabihin, may connection pala yung spiritual peace sa physical health natin. Kapag may inner peace ka, iba yung glow mo, iba yung paraan mo ng pagharap sa mga challenges. Pero kapag puno ka ng anxiety, kahit wala kang sakit, parang pagod na pagod ka na. So ang tanong ngayon, Kaagapay, saan mo hinahanap ang peace mo? Sa success ba? Sa savings account?
Sa tao? Sa sagot ni Lord sa prayer mo? Madali tayong umasa sa mga bagay na nakikita natin kasi gusto natin ang sense of control. Pero kahit gaano tayo ka-successful or ka-secure, darating at darating ang panahon na mayayanig ang mundo natin. At kapag dumating ang moment na yon, kanino tayo hahawak? Alam mo, kaagapay, ang tunay na peace, hindi yan galing sa absence of problems. Peace is not the absence of storms. It's the presence of Jesus in the middle of the storm. Kaya nga sabi ni Jesus sa John 14 verse 27, "Peace I leave with you. My peace I give you. I do not give to you as the world gives." Kaagapay, ang peace hindi yan nabibili. Hindi yan nakukuha sa spa o sa mga bagong gadget dahil temporary lang ang mga bagay na yun. Ang totoong peace ay galing sa puso na marunong magtiwala at mag-surrender kay Lord. Yung peace na hindi dependent sa sitwasyon, kundi rooted sa presence ni God. Kasi yung peace na binibigay ng mundo, temporary lang. Pero yung peace na galing kay Jesus, yun ang eternal. Ang kapayapaan na galing kay Lord, hindi nakabase sa kung gaano kaganda ang sitwasyon mo, kundi sa gaano ka kalapit sa Kanya. Kasi minsan pagod na pagod ka na pala pero ayaw mo pa rin bitawan yung kontrol. Gusto mo pa rin ikaw ang may hawak ng lahat. Pero kaagapay, minsan kailangan mong aminin na hindi mo kaya mag-isa. At okay lang yun. Kasi kapag natutunan mong isuko yung mga bagay na kinakatakutan mo, doon magsisimulang gumaan ang pakiramdam mo. Doon mo mararamdaman yung peace na hindi kayang ibigay ng kahit sino or ng kahit ano. Yun yung peace na kay Lord lang nanggagaling. Kaagapay, to have a heart at peace is to have a heart that's anchored in the Lord. Kaya kung pagod ka na, kung feeling mo drained ka na, pause for a while. Huminga ng malalim at ipasa mo kay Lord lahat ng bumibigat sa'yo. Because peace begins when you hand it over to the one who's in control. God is in control. Kaagapay, tandaan mo, a heart at peace gives life to the body. Kaya kung gusto mong maranasan ang tunay na kapayapaan, alagaan mo ang puso mo. Hindi sa pamamagitan ng pag-iwas sa problema, kundi sa pamamagitan ng paglapit kay Lord. Dahil sa Kanya lang, may kapayapaang hindi kayang sirain ng kahit anong bagyo.
At sa oras na makita ng mga tao yung kapayapaan sa'yo, hindi nila makikita kung gaano ka katatag. Makikita nila kung gaano kabuti ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan sa puso mo. Kaagapay, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga dito sa programang Unang Salmo na hatid ng inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Absidy Ferrer Tabua. Laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.